Dadang! Gulat kayo, no? Kala niyo si Maning, no? <laughs> Anak ito ni Maning! Happy birthday, Mami! Hello, fans! <laughs> Alam niyo, Mami, bago ako magsimula, alam niyo ba meron ako isusumbong sa inyo? Hindi niyo ba alam yung inyong anak dun sa, ano, dun sa probinsya namin, sa London, no? Tsaka yung anak niyo nandun sa Saudi. Ganun na din yung mga apo niyo, ha? Nahirap, nahirap silang mag-ano, mag-video. Alam niyo kung bakit? Hindi kasi sila mga artistahin. Kita niyo ako. Ha? <laughs> Happy birthday, Mami. Kita niyo, nakaganito ako, ha? Kasi, atin din ako ng birthday party niyo. Gulat kayo, no? Eh, pasensya niyo na. Eh, yung mga alam niyo naman, ha? Pero, Mami, meron din akong handa. Ha? Cheers muna tayo. Cheers! Happy birthday to Mami! Sa totoo lang, Mami, alam niyo ba dapat kong gagawin? Dapat alam niyo, dapat ang presentation ko ngayon yung ano, yung Giyomi. Giyomi. Dapat ganun eh. Kaso alam niyo bakit? Kasi baka mamaya, pintasan ako nung ano, nung kalaban ko. Alam niyo naman yun. Palagi kong kontra nun. Palagi kong inaaway nun, Mami. <laughs> Happy. <laughs> Ngayon dito ngayon is Friday. Pasensya na kayo, na-late yung video natin kasi yung aking laruan eh, ngayon lang na-assemble, no? Eh, talagang pinaghandaan ko din yung birthday nyo. Sasampulan ko kayo. Meron din akong meron din akong cake. <laughs> Kala nyo kayo lang, ha? Yung pagkain, sa restaurant na lang ako kakain mamaya. <laughs> Alam nyo, sabi magkakapatid, ako yung pinakapilyo. Ako yung pinakamakulit. Pero sa totoo lang, ako din yung pinakamabait. Walang kokontra. Moment ko to.
Hindi, alam nyo kasi, gusto ko lang na, gusto ko lang na, yung bang, uh, yung bahay, gusto ko palagi masaya, ganun din sa bahay namin, gusto ko palagi masaya, walang tensyon, walang sigaw dito, walang away, ganun. Eh, normal lang naman sa atin magkakapatid tayo nag-aaway-away. Kaya nga si nanay, tuwan-tuwa sa atin eh. Dati, si nanay, diretso buhok niyan eh. Nung pinanganak lang si ano, si, si Kyope, yung pinanganak yun, naging, mako, naging kulot. <laughs> Hindi, ganito lang naman ako, masayahin. Pero pagdating sa trabaho, ay, siyempre, style Maning tayo. Eh, alam niyo naman si Maning, straight yan. Pag trabaho, trabaho. Ay, ganon din si Ferdy, siyempre. Kaya nga, marami nagagalit sa akin, pero okay lang yon. Sabi nga ni tatay, saan ka man pumunta, saan ka man makarating, basta dala-dala mo, dala-dala mo pagkalalaki mo. At saka, yung pagiging Gonzalo mo. Dahil bakit ka mo? Ang Gonzalo, never, never na nagpapatalo. Eh, tingnan nyo naman, saan, ta-, saan, saan tayo nakarating, di ba? Galing tayo India, galing tayo China. Yun ay dahil sa utang na loob ko kay tatay at saka kay nanay. Ha? Di ganun kahaba yung aming pagsasama ni tatay sa trabaho. Pero lahat ng kanyang tinuro, nandito at nandito rin. Kailangan straight ka. At pagka kailangan mong ihingi ng tulong sa ating Panginoong Diyos. Gaya ng sabi ni nanay, palaging magdadasal. Kaya, Mami, maraming salamat. Talagang uh, sa totoo lang, walang, uh, walang tamang, uh, walang, ano bang tawag doon? Walang tamang salita na pwedeng i-describe sa pagmamahal niyo binigay sa amin, sa pagtitiyaga, lalo na sa akin, no? At saka sa, ma-, sa mga apo nyo rin, no? Sana, Mami, eh, alam nyo naman, sa aking pagdarasal, hindi kayo pala, hindi kayo nawawala. Palagi kayong nandoon. Nandun si Mama, si Mama Paila, si Kuya Jojo, na palagi kong pinagpipray na sana matanggal na niya yung pagyoyosi-yosi niya, no? Buti na lang, kita nyo, Bibigyan ko kayo ng isang sample. Ito yung si Kuya Totoy. Palaging malapit sa ating Panginoon. Tingnan nyo man ang kanyang uh, biyaya, kanyang grace. Diba? Dapat lahat tayo ganun din. No? Dapat lahat tayo ganun din. And isa pa, sandali lang, nawalan tayo ng background. Just a second. Pasensya na kayo, naka-short pa lang ako. <laughs> Happy birthday, Mami. Really, really, I love you. Talagang uh, ang pasasalamat ko sa inyo, ganun na lang. Kaya lang, uh, sa totoo lang, Mami, hindi ko alam ang uh, iririgalo ko sa inyo. Kahit yung mga kapatid ko, tinatanong ko, sabi, sabi nila, pera na lang. Sabi nyo, pera na lang din. Alam nyo, sa totoo lang, lahat ng bilin nyo sa akin, di ko nakakalimutan. <clears throat> Gaya ng pag, nung pumunta ako dito, sabi nyo, mag-ipon ako ng pera. Ayun, awa ng Diyos. Mm, yun, yun nga. Ngayon, wala pa rin akong pera. Pero, sabi ni, ni pamangkin ko, hindi ako ah, pamangkin ko si Matthew. Kaya ma- may regalo sa akin niya si Matthew. Nung lang huli kong uwi, hindi ko nabigyan eh. Pero ngayon, meron siya regalo sa akin kasi meron siyang budget! Budget! <laughs> I love you, Mami. Sa totoo lang. Cheers tayo ulit. Cheers! Mga tol, cheers! <coughs> Sa totoo lang, Mami, sa pagpupunyagi nyo, sa sa pag-aalaga niyo sa amin, lalo na ka, kay Butchie, no? Kung saan talagang uh, nagpapasalamat ako. Ganon din sa, siyempre, sa mga kapatid ko, ganon din sa support na binibigay ng aking asawa at mga, mga ano, ng mga anak ko. Talagang It's support in a, te- in a, in a term na siyempre, alam ko na hindi lang naman ako nagdadasal para sa inyo. Marami, no? Gusto ko kasi na na i-live, no, yung ating buhay, no? Hindi lang buhay dito sa mundo, kundi i-live din natin yung ating buhay spiritual. Na which is talagang si tatay, no, na ginawa niya rin. Talaga, di ba? Kaya di ko na pakakahabaan, mami. Alam ko. Happy birthday! <laughs> I love you, mami! <laughs> Yung ice cream, nandun sa ref. Dalawang galon yun. Love you!